Mga kasima, ah, lahat kami ngayon. Yan, subukan namin yung ano, nabili namin bangka pero ano, hindi pa rin to bayad. Subukan namin maglaot. Kasama ko si Kuya Pongpong. Baka nyo na yung huli namin mamaya. Mga kasima, abangan nyo. Mamaya, gawin namin kung anong kuha namin. Yan, dito rin si Utol tsaka si Kuya Ryan, si Master. Ayan, nagsubok sila mamusit. Yan sila. Mga kasima, pauwi na kami. Ayos na na kami ng huli namin. Ako. Fish tsaka ano, ah, talakitok. Ah, salay. Tuko pa. Ay, mga udlong tsaka hasa. Hmm, ah, lapis. Maliit. Hindi yan, daingin.